Arisha, walang tao ngayon sa Montevilla. Saan kaya tayo ngayon?
Tara, baba tayo. Hanap tayong batang pagtitripan.
Tara.
Hoy, Jackie, oh, si Rosalie nakatulala. Tara, pagtripan natin. Tara, Arisha. Rosalie, anong nangyari sa'yo? Ba't nakatulala ka? May sakit ka ba?
Oo, Arisha, Jackie, may lagnat ako, tsaka ubo. Hindi ako makapaglaro.
Ah, may sakit ka. Kawawa ka naman. Kaya ka nakatulala. Kawawa. <laughs> Tara na nga, Jackie. Umalis na tayo. Uy, Jackie, nakikita mo yun? Nahulog yung susi ni Kuya. Tara, abot natin, pero pahirapan muna natin siya.
Tara, Arisha, ibalik natin.
Kuya, teka lang, nahulog po yung susi niyo.
Naku, salamat sa Diyos. Kayong dalawang bata, ang babait ninyo para kayong anghel. Buti na lang, kayo nakakita. Akin na.
Ha? Ano, kuya? Akin na? Ang swerte mo naman. Tinawag ka na nga namin eh. Gusto mo pa iabot namin sa'yo? O, ayan o, kunin mo. Ha! <laughs> Tara na nga, Jackie, umalis na tayo.
Kala ko mga anghel. Mga salbahing bata pala.
Paano, Jackie? Uwi na ako ha. Bukas na lang ulit tayo maglaro ah.
Sige, Arisha, bukas na ulit.
Kuya Rawi, nasan si tatay? Umalis na ba?
Oo, Arisha, ano pa umalis si tatay. Siya nga pala, pupuntahan ko lang yung mga kaklase ko.
Sige po, kuya.
Sige, Arisha, dito na ako.
Yun, nakalis na si kuya. Kukuha ko ng pera sa pitaka ni tatay. Lalagay ko sa bag ni kuya para siya yung mapagbintangan.
Rawi, punta ka muna doon kay Tita Popo mo kasi nanghiram sa akin 100. Pakibigay mo muna sa kanya.
Tay, naglalaro pa ako eh. Wala po ba sa Arisha?
Eh wala nga rito si Arisha eh.
O tay, ayun na po sa Arisha, oh. Sa Arisha na lang po utusan nyo eh.
Arisha, pwede ba kita utusan?
Opo, tay. Ano po ba yan?
Nanghiram kasi sa akin ng pera si Tita Popo mo. Pakidala mo na lang doon muna 100.
Sige po.
O yan, pakidala mo yan ha.
Jackie! Jackie?
Bakit, Arisha?
Jackie, samahan mo nga ako kay Tita Pau Pau ko. Nanghiram kasi siya ng 100. Ang yaman-yaman na yun, nanghiram pa siya ng 100.
Sige, Arisha, sarado ko lang yung bahay.
Jackie, 50 lang yung bibigay ko kay Tita Pau Pau para yung 50 sa atin, para may pangkain tayo.
Maganda yan, Arisha.
Wait lang, tatago ko lang yung pera. Sige, Arisha. Tita Pau Pau, eto na po yung 50 ang hiniram niyo kay tatay.
Ba't 50? 100 yung hinihiram ko sa tatay mo ah.
Tita Pau Pau, 50 lang po yung binigay sa akin eh. Wala na daw siyang pera eh. Dito na po kami ah.
Sana kaya to si Arisha? 100 yung pinadala ko sa kanyang pera kasi hiniram ng Tita Popo niya. Tapos 50 lang yung binigay niya. Kakausapin ko nga yun.
Andito pala si Rawi, magising nga to. Rawi, Rawi! Asan ba yung kapatid mo? Pakihanap mo nga yung kapatid mo.
Bakit po, Tay? Ba't niyo po hinanap si Arisha?
May kasalanan kasi sa akin yung kapatid mo. 100 ang iniram sa akin ni Tita Popo mo, 50 lang yung binigay. Kaya hanapin mo yung kapatid mo yan. Bilis na, hanapin mo na siya.
Sige po, Tay. Tay, nandito na po kami. Nandito na po si Arisha, Tay.
Dahil ba't niyo po ako pinapahanap?
Arisha, halika nga muna, mupo ka rito. Arisha, alam mo kay Tita Popo mo, 50 lang yung binigay mo. Iba 100 yung pinapabot ko sa'yo. Saan mo dinala yung 50? Anong ginawa mo sa 50?
Tay, sorry po. Nagutom lang po ako, kaya ko po kinuha yung 50. Nagutom lang kasi kami ni Jackie.
Ganun ba, Arisha? Alam mo, masama yung ginawa mong yun. Pinakialaman mo yung pera ng ibang tao. Sana kung nagugutom ka, nangingi ka na lang sa akin. Sige, Arisha, sa susunod, huwag mo nang ulitin yun, ha?
Tay, sorry. Pangako po, hindi ko na po ulitin.
O, sige na, anak. Basta huwag mo nang ulitin yun, ha? O, sige na. Rawi, bumili ka na ng ulam para makakain na tayo.
Sige po, Tay.
Oh, teka lang. Ba't kulang na 100 to, Rawi?
Tay, hindi ko po alam eh.
Posible naman yun, Rawi. Wala namang pinagkakagastusan. Eh, tatatlo lang naman tayo rito. Umamin na kayong dalawang magkapatid kung sino kumuha ng pera ko. Ikaw, Arisha, wala ka bang alam kung sino kumuha ng pera ko?
Tay, wala po akong alam dyan. Wala po akong kinukuha ang pera. Gusto niyo po, tignan niyo po yung mga bag namin.
Sige po, Tay. Tama po yung sinasabi ni Arisha. Para po malaman kung sino po kumuha ng pera nyo.
Ah, ganun ba? O sige, kunin niyo yung mga bag niyo para makita ko kung nandiyan yung pera ko.
Ito po, Tay.
Oh, wala rito. Sa'yo, Rawi, tingnan ko nga.
Ito po, Tay.
O, Rawi, ano to? Ba't nasa iyo to?
Tay, hindi ko po alam, Tay. Paano po napunta dyan yung 100? Wala naman po akong alam.
Ano walang alam? Eh, tamo, dito ko nga nakuha to 100 na ito. So, natututo ka nang kumuha ng pera na hindi sa'yo, ha? Mas ka dyan, Risha. Parurusa ko to kapatid mo.
Tay, wala po talaga akong alam dyan, Tay.
Upo ka rito, Rawi. Dumapa ka. Tuturuan kita ng leksyon. Kailangan ka maparusa para malaman mo yung pagkakamali mo.
Pare, ano yung ginagawa mo? Sa anak mo, pare.
Pre, ito kasi ang anak ko, nakita ko yung pera ko, nasa bag niya. Eh, bibigyan ko ng leksyon to para malaman niya yung pagkakamali niya.
Pare, nagkakamali ka yata ng paparusa ng anak mo. Kanina kasi pagdango rito, may natanaw kasi ako dyan kanina pagsilip ko.
Alam ko dito yung nakalagay eh.
Yun, may pera. Kukuha ko ng 100 para paglagay ko sa bag ni Kuya. Para siya yung pagbintangan.
At siya nga yung nakita ko kanina, pare.
Ah, ganun ba, pre? Pre, maraming salamat ha. Buti nasabi mo, kundi nasaktan ko yung anak kong walang kasalanan.
O sige, pare. Alis na ako. May pupuntahan pa ako iba.
Rawi, tumayo ka na dyan, mupo ka dyan. Arisha, halika nga rito, mupo ka rito. Arisha, alam mo ba yung ginawa mo? Masasaktan ko yung kapatid mo na walang kasalanan. Bakit mo ginawa yun?
Tay, sorry po. Nag-away po kasi kami kagahapon ni Kuya. Gusto ko lang pong bumawi sa kanya.
Arisha, mali na naman yung ginawa mo yan. Kung nag-away kayo ng kuya mo, sana sinumbong mo na lang sa akin para pinagsabihan ko na lang siya.
Tay, sorry po.
Huwag ka sa akin humingi ng sorry, Arisha, sa kuya mo.
Kuya Rawi, sorry.
Wala naman sa akin yun, Arisha. Basta wag mo ulitin.
Opo, Kuya Rawi.
Di ka nga rito, mga anak, payakap nga.